Yes, itong ating topic for the day. Hadlang ba ang pagkakaiba ng social status sa isang relasyon sa panahon ngayon? Ayon. So, hadlang ba <laughs> ang pagkakaiba ng so
Ipaliwanag mo ipaliwanag mo nga.
Eh, halimbawa friendship kasi
oo.
Ano?
ganito, sa presscon kasi ng pelikula nina Kim at saka
Oh.
Okey.
ni Jerald Napoles na Soulmate,
Okey.
Oo.
tinanong 'yan kung hadlang ba yung pagiging ano, social status to the sense na halimbawa si ano, sa pamilya nina Gerald, ano sa kanila yung ano, yung yung pla laging perang pinag-uusapan dahil nga kailangan sa pang ba ah, pang araw-araw na ano, pamumuhay parang gano'n.
Oo. Mm. Mm.
Eh, si kay Kim kasi, sa pamilya nila hindi issue ang pera, parang gano'n.
Mm. Ah.
Pero sabi ni Gerald dumating nga sa point alam ni Kim na parang tatlong taon na hindi siya nagsyota kasi nga wala siyang pera masyado that time. Kasi gagastos at gagastos ka, parang gano'n.
Mm.
So, parang mahawig din 'to kina ano, sa ano natin kanina, ay dati sa guest natin na si ano, yung nag-break, oo, 'di ba?
Oo. Ah, si ano, si Kyoja. Yung pa magkaiba yung kanilang ano dahil mayaman si girl,
Ay, oo.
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 'di ba? Hindi naman mahi mahirap lang si boy.
Oo. Oo, oo.
Ayun, okey.
So, kaya nag-give up si boy because hindi niya kayang ano, itong oo.
So, nakuha niyo na ang topic natin.
Oh, nakuha ko na. So, still, ang nakuha ko pa rin ay maybe, maybe.
Bakit ikaw talaga? Bakit laging maybe sa'yo for the
Oo.
Kayo, hadlang ba ang mga social status?
past weeks? No! Siyempre no.
Sa'kin, yes, 'di ba?
Yeah.
Oo.
Kasi sabi nga ni ni JERALD Napoles friendship, parang imposible sa panahong ito na parang wal wala kang gagastusin, eh, kahit may syota ka o may karelasyon ka, kahit lalaki ka, gagastos at gagastos ka, 'di ba?
Mm.
Importante pa rin sa isang relasyon na may pera kahit sa mag-asawa, sa pamilya, importanteng may pera kasi nga yun ang ano, ah, bahagi ng relasyon para tumibay ang relasyon. So, naniniwala rin ako na yes, parang gano'n.
Hadlang.
Sabi mo importante yung social status, 'di ba? Kasi iba na yung panahon ngayon, oo, yun ang point mo, oo.
Oo. Oo.
Yan.
Pero ano, sabi ko nga kung talagang mahal niyo ang isa't isa, may mga relationship din naman na ano, sa showbiz couple na parang mas mayaman yung isa, yung isa hindi masyado, pero nagla-last naman sila dahil mahal nila ang isa't isa. So, sa akin, no.
Correct. Ah?
No.
<laughs> Ikaw yung dagdag mo pa dalita, di ko alam sasabihin ko.
Oo.
Oh, ikaw na magsalita may
Ikaw, ikaw pa muna, hindi ko pa maintindihan ko.
Oo. Eh, ikaw pala hindi makaintindi.
Hindi, oh, hindi kasi ganito yun, eh, 'di ba?
Hindi, totoo yan.
Oo, oo.
Sa isang relasyon kasi importante talaga na ano, yung hadlang bang pagkakaroon ng social status?
Okay.
Yes, hadlang talaga friendship
Yes, okay.
Mm.
kasi importante talaga na ano, na may pera ka, importante talaga na mayroon kang maski papaano pambuhay or maski papaano pakikipag-date mo, panggastos mo, importante talaga na ano, may may kadatungan ka para sa pakikipag-date mo.
Mm.
Ayan, nakuha ko na yung pinupunto mo kanina. Yan, tama nga, hadlang din.
Oh.
Totoo yun, di ba? Yung sa'yo na iba pa rin talaga na kapag ka nakipagrelasyon ka, meron kang panustos o pagka
Mm.
Correct.
nagde-date kayo, yun yung pinupuntos mo na importante talaga rin ang pera sa isang relasyon.
Oo.
Hindi kayo mabubuhay ng walang pera. Sabi nga, hindi naman sinasabi, oo, wala yun.
Lambingan lang?
Hindi naman natin dapat sabihin, love conquers, ano?
Oo.
La, All.
All.
Oh, ito yung sa'yo naman, di ba? Love conquers all. Kahit na wala kang pera, kung talaga nagmamahalan kayo. Pero iba pa rin yung may pera kayo. Paano kayo magde-date, di ba? <laughs> Pero yung kay President, pero yung sa'yo, since maybe ako, pwede na kung talagang mahal mo isa't isa. Di ba sabi nga, oh, bakit ang yaman-yaman mo? Pumatol ka dyan sa mahirap, di ba? Bakit ka dyan? Mahal ko siya eh. Kahit magsama kami, kahit tuyo lang ulam namin. Yun yung love conquers all, di ba? Yung social status na from mayaman, tumira ka sa mahirap, parang ang pelikula ni Gabby Sharon, di ba?
Hmm.
Yung ganon. Pero totoo nga yun. Pero imp- sa akin na, importante talaga rin sa isang relasyon yung may pera.
Yun. So, correct naman na ka- kas- kaya correct naman si ano, naintindihan ko talaga si Gerald na yung pananaw niya sa pananaw ni Kim na parang hindi importante ang pera.
Ayun. Social status, oo. Si Gerald, oo. <laughs>
Pero sabi ni Candy Pangilinan, sa panahong ito, sabi niya, ang importante kasi yung responsable yung ano, jowa mo.
Mm.
Yung nagtatrabaho talaga para maski papaano may kitain. Hindi importante kung sobrang yaman o hindi. Ang importante, responsable at kaya niyang panagutan.
Hardworking.
Oo, hardworking.
Oo.
Ta, ano, na, ma- para mabuhay ang pamilya niya.
Correct. Wala na po, wala na po kami sa debate, pero totoo, kailangan yung good provider ka, hindi, di ba, lahat, kaya, kailangan mo masustain mo yung pangangailangan ng pamilya mo.
Parang ganon. Oo. Hi- Hindi man sapat, pero nag, ano ka, may effort ka talaga.
Yun ang, oh, correct.
Nagsusumikap.
Yung everyday needs number one yun eh, di ba?
Oo. Oo.
Mahirap yun, di ba? Kaya masustain mo yun, kailangan maibigay mo yun. True, kailangan po talaga yung pera, practicality. Kailangan, kaya kagaya nga natin, nagtatrabaho tayo, ilang oras tayo dito dahil kailangan natin ng pera pang pangpunta-punta dito. Buti ko, may kotse ka, di ba, friendship?
Diyos ko.